Yes, thank you. Magandang hapon sa inyo lahat. Kanina umaga nag-meeting-meeting kami, mga party leaders, para pag-usapan lahat ng mga nangyayari, no, ng mga nakikita-kita natin. Maraming mga kwento na umiikot, may mga bagong nagsasalita, medyo masaya yung araw. So nagkita-kita kami and then we were thinking that maybe we should express the opinion of Congress, no, to all of you kasi baka nagtataka kayo nung iniisip namin. So here we have the representatives of the five major parties that comprise the majority in Congress, no. I guess dito pa lang makikita natin that may message na talaga that the majority is solid in Congress, na hindi kami na nalilito or nagugulat din sa mga sinasabing mga imbentong kwento. At we felt that it was necessary for us to come forward and at least say something specific, ano, kung ano yung feelings namin as a party. So, bawat partido gumawa ng kanya-kanyang statement, no, i-distribute namin sa inyo mamaya yan para makita ninyo anong naisip ng bawat partido. Hindi naman parehong-pareho yung aming mga reaction, ano, pero I think by and large, in fact, everybody is in support of President Marcos here. So, bahala na kayong magkilatis dun sa aming mga statements. Siguro gawin na lang natin, we'll open ourselves up to questions from you already. Baka meron na kayong nakahandang gustong itanong so that we will have a longer conversation with you.
Thank you. Sir, first question natin is Miss Ann Soberano from Bombo Radyo.
From everyone.
Ann?
Sir, good afternoon. Ann Soberano po of Bombo Radyo. Sir, sa naging revelation po ni former Congressman Zaldy Co, how does the House leadership respond to him sa kanyang claims that certain high-ranking members, particularly former Speaker Martin Romualdez, involved in the corruption?
Well, hindi mo pwedeng bunutin yung isang sinabi niya and separate it from everything else he said, no? Kasi sabi din niya, wala daw siyang kinikita dyan sa mga inaareglo niyang mga insertions na siguro naman hindi kapani-paniwala, no? Kung titignan mo yung mga dates na sinasabi niya, hindi naman tugma dun sa mga developments na sinasabi din niya. So sa tingin ko, if you look at the overall statements of Mr. Co, parang nabunot na lang sa kung saan-saan. And syempre, babanggitin niya yung mga taong nababanggit na rin, ano, especially those that he feels will lead to greater credibility for himself, no? Porket matagal nang nababanggit si Speaker Romualdez, unahin niya yan, no? Kasi parang iniisip niya siguro mas maniniwala sa kanya yung tao kung sakyan niya yung paniniwala nila. But alam mo, eh, well, everybody knows naman that he worked very closely with Speaker Romualdez, ano? Para yung mga sinasabi niya ngayon na sinabihan siya na pababaril siya, Na sinabihan siyang ganito, ganyan. Parang ako, personally, hindi ako naniniwala. Kasi hindi ganun ang relasyon ng dalawa sa tingin ko. Dahil they, obviously, even if they did not agree in the later stages of last year until this year, eh matagal sila nagsama at wala namang ganyan sigurong relasyon. Ano? So, for him to accuse anybody at this point in time, I think is very presumptuous eh. Kasi siya na nga yung pinaka-guilty dito eh. Di ba? Siya yung nagtatago, hindi yung iba. Siya yung umiiwas ng mga tanong, hindi yung iba. So ituturo niya ngayon yung marami nang na testify sa different investigative agencies. Siya ayaw niya magpatanong, magmi-mystery post siya ng mga ganyan. Eh, sa tingin ko, we have to take all of this with a grain of salt. He's not credible. Period.
Sir, follow up. Do you think may behind sa kanya?
Well, behind sa kanya, maraming kwentong ganyan. Wala naman kaming sigurong specifically alam pa dyan. But, well, that's not really, I think, the issue right now. Ang issue ngayon talaga is itong mga kwento niya. Dapat, he should be tested on the veracity of all of these things. Kasi puro imbento. Sa tingin ko, puro imbento yan eh. And titignan mo yung baba, mayroon siya palabas na litrato, yung kotse na nakalagay doon, yung plaka, L ang umpisa, eh Davao yun. Di ba? Ano, naghatid siya ng pera sa Davao. Tapos yung mga maleta, meron nagsabi sa social media rin na may mga ano to, yung parang sales tag, price tag, na ang sabi nila, hindi ko alam kung totoo, eh kauumpisa lang ng SME pagbili yan. So, some people are saying na binili lang yung mga maleta para kunan ng litrato, nagkamali sila, nasama yung kotse na galing Davao. So, there are so many factual <laughs> issues in what he has been saying and posting. Siguro kaysa kami magpaliwanag bakit mali yan, ipaliwanag niya bakit totoo yan, di ba? It's not for us to disprove his crazy stories. Eh, dapat siguro patunayan niya, show some evidence and some, ano, di ba? More proof so that people will listen to him seriously. Di ba?
And to add rin, sana po umuwi siya and mag-swear ng oath and provide all the facts ng kanyang mga allegations din para tama yung proseso natin. Yun lang, pa-in-add ko lang po.
And as it is right now, yung statement niya kasi, it's purely hearsay. No? It's not sworn. And there's no way also to find out or authenticate the video. Importante yon sa ebidensya na merong independent body to check the veracity and authenticity of the video. So, walang sworn statement, walang authenticity. At the same time, when you come up with a statement like that, you have to be cross-examined. And all of these are absent. So, meaning to say, no probative value as of now. Ito ay isang haka-haka lamang. So, kung gusto niyang patunayan yan, kailangan umuwi siya kasi maraming inconsistencies sa kanyang mga statements. As mentioned earlier, na wala siyang kinita at binigay niya lang. Well, medyo Siya yung unang na-charge. So if he wants to prove himself, katulad ng sinabi ni Speaker Bojie, kailangan umuwi siya at patunayan niya lahat ng sinasabi niya. Kasi as Speaker Bojie earlier position is really accountability and transparency. And the only way we can find out the truth, eh, umuwi siya at harapin yung mga akusasyon sa kanya.
Well, in addition to that, no, I think you have to also go back with the timeline. Eh. I mean, if he's really is that sincere in coming out with the truth, why didn't he go out the moment that all of these things came about? No, I think the only time that he came out with that statement, outlandish it may seem, if you ask me, is when everybody who was appearing in the Senate pointed at him as the most guilty one. Eh. So I think it's how convenient for him to point out someone who is higher than him. I think he appeals to the ordinary logic of every Filipino that who actually is more superior to him. I think the speaker and the president. So naturally, that would be a convenient excuse for him to appear as the least guilty. So I think tama nga po yung sinabi ni DSD na tsaka si di Manong Ronnie na for him to establish his credibility, you cannot just expect the people to believe you come out on social media, on Facebook with all of these outlandish allegations and expect everyone will just toe in line and believe you. I mean, the only way for you to build the credibility is to allow your allegations be tested, the validity of it be tested by cross-examination. And sinabi nga nila, bumalik siya, umuwi siya with this and mag-test, mag-swear in siya affidavit and so that he can be open also to cross-examination. No, I think the public deserves that. If he really is one with the public in getting ferreting out the truth, the longer he stays abroad, that would only mean one thing. Like he's creating this scenario wherein he would appear as the least guilty, regardless whether the country would fall in disarray. Which is, to me, sabi nga ni Manong Ronnie, would only benefit, I guess, no? Kaya nga nagkakaroon nga ng haka-haka ngayon, sino ba ang magbe-benefit dito with all of these allegations? So it's not, I think it's not far-fetched also for the people to form their own opinion regarding this, Kong Zaldy Co coming out at a very convenient time for a certain groups to benefit from all of this mess.
Sa amin, sa Norte, I'm from the North, tiningnan nyo naman yung listahan ng sinasabing insertion daw ni Presidente. Ang pinagtataka ko lang, kung si Presidente yun, sana sa amin ang karamihan ng insertion. Kahit tingnan nyo po yung listahan.
Halos wala po sa amin eh. Halos wala po eh. Eh, taga-norte naman si Presidente, sana kami ang mas nakakarami doon. Kung talagang insertion yun ni Presidente. Kaya kung minsan, parang sa amin na taga-norte, it's quite unbelievable na mag-i-insert si Presidente tapos hindi kami ang magbe-benefit na taga-North. Kasi taga-North naman talaga siya eh. Kung titingnan mo naman, yung almost 90% ng panalo ni Presidente from the North eh. Eh yun nga eh. Parang may insertion pero wala namang benepisyo ang mga taga-Norte. Kaya I think yun doon pa lang, hindi ka na maniniwala doon na talagang insertion yun ni Presidente. Yung sinasabi pong 100 million. Thank you.
Thank you, sir. Next question natin is from Tina Panganiban Perez of GMA.
Sirs and ma'am, you've known former Speaker Martin Romualdez for a long time, and former Representative Zaldy Co alleged that the former speaker threatened him that he will be shot if he comes home, that he will be robbed out by hired assassins. Ano pong masasabi niyo doon?
Ang alam ko kasi mga ganun po, madaling magsabi, pero you have to prove na totoo yung allegations. And I think former Speaker Martin can answer that. And alam niya na walang katotohanan siguro sa mga akusasyon na ganito.
I think ito yung sinasabi po namin from Lakas because we're talking about our party president. Ito po yung sinasabi namin sa Lakas na kung pag-uusapan po natin itong issue ng corruption na ito, dapat po base po yan sa verified na facts at base po yan sa mga ebidensya. Huwag po natin gawing plataforma ito na drama na kumbaga parang soap opera na alam mo niyo po yung mula sa puso na napapanood niyo po yun. Parang ganun yun eh. May kalaban si sikat yun eh, si Lina, tapos ginagawa ang lahat para mapatay yung mga kalaban niya. I mean, this is only happen in movies eh. I think my suggestion is baka sobra at ang tagal niya sa ibang bansa, wala na siyang ginagawa at nanonood na lang ng Netflix. I mean, it's something that is only happens in the movies eh. And kung ako tatanungin, I think the speaker, having served the House of Representatives for more than 3 years, all of us can testify that he has no inch of violence in his system. In fact, inaano nga eh, wala akong kabayo-violente itong tao na to. I can say that, no, for someone who has been working closely. I think DS Puno can also say that. Wala pong violente sa sistema ng former speaker. That's why the entire house, no, the entire house voted him twice as a speaker. Dahil alam po namin kung gaano po yung ka-steady ng kanyang leadership at yung serbisyo po niya na gustong mangyari sa taong bayan.
Alam niyo, hindi na namin sana papansinin ito eh. Di ba? Kasi puro malabo yung mga kwento niya eh. Di ba? For example, sabi niya, yung presidente kinausap si Secretary Pangandaman at si Undersecretary Bersamin para puntahan siya at makiusap na magsingit ng 100 billion na projects, no? Masyado na siyang bilib sa sarili niya eh. Sinong presidente ang kailangan makiusap sa isang committee chairman sa House, no? At hindi naman niya kayang i-deliver lahat yan. So bakit siya papakiusapan ng napakaraming makapangyarihan na tao, 'di ba? Para gawin yung hindi naman niya talaga kayang gawin. So number one, yun, medyo malayo talaga yun sa katotohanan, ano? Pangalawa, wala daw siyang natanggap or nakuha dito sa lahat ng mga projects na to. Eh, di saan nanggaling yung mga eroplano? Saan nanggaling yung mga helicopter? Yung mga bahay niya sa Europe at kung saan-saan, di ba? Saan nanggaling lahat yun? Yung hotel niya. Saan galing yun? Oh, dapat pakita niya kung saan. Kasi talagang kung iisa-isahin mo yung mga sinabi niya, talagang parang hindi ka makasagot dahil napaka-imposible, di ba? So ganon. Eh, I think ihambing natin yung sitwasyon sa kung anong sinasabi niya, no? Meron ba tayong listahan ng kanyang properties? I think
There's pictures.
parang may tinignan namin kung ano yung mga properties niya talaga. Alam niyo yung mga eroplanong nando sa kanya? Ay, hindi gawang biro yun, ha? Mga $36 million yung isa. Eh, tatlo yan. Di ba? Yung mga helicopter na lang, ang mamahal niyan. Hindi yan kaya kahit na ng mga malalaking kumpanya sa Makati. Alam mo yon? Kung ihambing mo, compare mo yung anong nasa kanya doon sa ibang mga napakalaking mga kumpanya, eh, lamang pa siya eh. So, saan nanggaling lahat yan? Kung yung mga malalaking kumpanya na ang tagal nang natatag, di ba? Very big industry leaders cannot afford what he is showing, di ba? So, ano yan? Milagro? Saan na naman nanggaling yan? So, ang dami kasing sinasabi niya na parang mapapatahimik ka na lang kasi imposible talaga. Hindi mo alam paano mo sasagutin dahil ang layo talaga sa katotohanan. Kasi ito tayo, nagpapaliwanag tayo paano siya nagsisinungaling. Eh, nako, talagang ang hirap kasi pag ang tao nagsalita ng walang kabase-base, mahirap i-debate yun. <laughs> Di ba? Mahirap, it's so hard to argue with somebody who is talking crazy. Because obviously, whatever argument you have will have no relation to the truth. Wala siyang kinikita, nakiusap sa kanya yung presidente. Eh nako, parang hindi talaga pwede yung ganyan.
Pero you think the statements
Eh kung sinali nila sa distab yan, mahina sila magplano. Walang kwenta yung kwento eh. Alam mo yun? Mag-isip sila kung talagang gusto nila magganyan. Gandahan naman nila. Na yung medyo maniniwala tayo ng konti. Eh ito kahit na paano mo isipin, ang hirap paniwalaan. Kahit sa mutignan eh. Parang wala, imbento lahat eh.
At saka sa ngayon po kasi, ang minention niya, insertions on the 2025 budget. Sa kanya pinapalabas na may cash na na-receive. Pero yung pictures niya, kung totoo man yung mga pictures na yon, parang 2024 ang sinasabi niyang date ng mga pag-deliver ng mga suitcases na yon na hindi rin klaro paano mo ma-prove na napunta dito, sinong nag-receive. So, yun, inaantay rin natin to provide more proof and anong, hindi man lang binuksan yung suitcase kung anong laman sa loob. So, provide more proof kung meron talagang valid accusation.
Siguro kahit kayo, magsabi tayo ng totoo, naniniwala kayo sa sinasabi niyan. Unang-una, 25 billion ang dineliver niya. Alam niyo ba gaano karami yun? That is 25,000, 1 million bundles. Ha? Hindi magkakasya yun sa maletang kinunan niya na mukhang kakabili lang nila sa SM. Alam mo yun? Hindi, I mean, siguro naman we have to require a minimum level of credibility from somebody who will be talking and be cited and quoted in public, di ba? Kasi there's a certain responsibility we all carry in telling these stories to our people na, syempre, it has to be based on the truth, di ba? Pero kung talaga napaka-imposible, bakit natin pagugulungan yung kwentong ganun? Di ba? Ako sa akin, kalokohan eh. Nung unang, siyempre, yung unang statement niya nakakagulat. Di ba? Kasi siyempre, he's accusing the president. We are all serving the president. So siyempre, nasa shock kami. Pero the more you listen to him, the more ridiculous yung kanyang mga sinasabi. Kaya kanina nag-uusap kami, parang ako nga, parang patulan pa ba natin yan? I mean, bayaan mo na sa social media palabas lahat ng inconsistencies dyan. Pero hindi, we felt that it is important for the public to know that Congress is in support of the president. Period. Di ba? Ngayon yung mga iba, yung kay Martin Romualdez. <laughs> Well, ex-Speaker Martin Romualdez can talk for himself, no? Pero parang ang layo, sabi nga nila eh. Well, hindi, wala sa personalidad ni Speaker Martin yun eh. Na former Speaker Martin na magpapabaril ng tao. Ano yun? I mean, it's so, an accusation like that is so bad na kung talagang walang kabase-base naman, siguro wag na lang patulan, hindi ba? Kasi pakita niya, where does he get that information from? Sino nagsabi sa kanyang ginaganon siya? Para at least matignan natin na mabuti. Because he is the most guilty of everybody and that is what all the investigators are saying. Tapos paniniwalaan natin yung mga ganyan niya. Di ba? Siguro naman na ano yun, salain din natin yung ano mga dapat paniwalaan natin.
Kanyang mga pahayag. Sinabi niya po that the president is facing a profound crisis of confidence. On her words exactly, she said the president now faces a profound crisis of confidence, especially in the way these corruption investigations are being handled, which appear to lack both direction and result. We also seek clear answers on how the budget deprived Filipinos of billions of pesos was approved under his watch. The BP demands accountability daw po alongside with the people. Your reactions, Kong?
Yeah, ano, with all due respect, I think this is what I don't understand. Eh. The very person who actually wanting to clear out all this mess, using his authority to really upend whatever mess that we're in, is the one that is now being pointed at as the one to be faulted. No, I mean, let's remember the president came out during his SONA, saying, these things, no, at the expense of probably the capital of his own administration. I mean, for someone who does that, it only speaks about sincerity and the confidence that the administration, with all the legal instruments at his disposal, with the robust working of the courts, the entirety of his government and administration, it only speaks not of lack of confidence, but actually the certain amount and the enough amount of confidence in that kind of ano, in the government. Nobody would even come out, no, exposing na meron talagang problema. Tapos ikaw yung pangulo na alam mong walang mangyayari halimbawa or alam mong hindi ka confident doon sa magiging resulta nung gusto mong ayusin sa gobyerno mo. I think it speaks about not only just confidence of the workings of the government, because he allows the course of the law and the justice to have its own course in investigating all this mess. It also speaks about his sincerity as a leader to really reform the system. I think at the very least, we owe, at least man lang, maski pasalamat man lang, because isa lang siya sa presidente. Ang dami pong naging presidente at ang daming problema, pero wala pong tumayo at lumabas at sinabi niya na kailangan natin imbestigahan ito. Siya lang. Hindi lang hindi ko maintindihan. Dapat nga suporta ang bibigay natin sa kanya. Pasalamat ang bibigay natin sa kanya at the expense of probably putting his administration at risk. It speaks about the person, the character, the sincerity that he has to reform the government. We should at least owe him some things, no?
Pero sir, bottom line, do you agree with the sentiments of the BP saying na walang direksyon yung investigasyon na nangyayari?
I've given you a lengthy explanation that which speaks about not agreeing to that kind of statement.
Hindi, itong investigasyon, no, ilan na ba yung Na nalagay sa watch list, di ba, sa pangbiyahe. Ilang congressman na ang napatawag sa ICI? Ilang senador na? Ilang senador at mga kontratista at lahat ang sinasabing kakasuhan na? Siguro malayo nang inabot ng investigasyon, di ba? Alam niyo kung pamilyar kayo sa mga legal processes, matagal talaga yan. Di ba? Demandahin ka, you have 10 days to answer. Pwede mo i-delay. Pag sagot mo, may 10 days to reply yung kabila. Paikot-ikot yon. Mahaba talaga yung proseso. Pero nandito na tayo sa malapit na talagang isampa yung mga kaso sa korte. At alam niyo, hindi gawang biro to. Hintayin nyo lang. Kasi dalawang klaseng charges ang pwedeng ipasok dyan eh. Ha? Na, kwan, yung malversation, na kung over 8 million yan, non-bailable yan, or plunder, kung talaga napatunayan na may tumanggap na legislator dyan. Yung plunder, non-bailable din yun. So, ang sa amin, sa amin lahat, at saka especially sa NUP, sa amin dapat tingin namin bilisan yung investigasyon, tutuhanin kaagad yung prosecution, ano? File kaagad ng kaso. At sabi ng presidente, maraming hindi matutuwa sa Pasko, sa katapusan ng taon na ito, kasi baka magbabakasyon sila sa loob ng selda, hindi ba? Yun ang, siguro dapat yun ang sundan natin. Imbis na pipintasan natin yung investigasyon na araw-araw nangyayari naman, pinupuntahan lahat ng project sa lahat ng mga probinsya. Hintayin natin at alam mo, nagpapahayag naman sila, eh, di ba, kung anong mga ginagawa nila. Kulang pa ba yan na ang dami nang nakalista, napapailan na ng kaso, di ba? So I think that's not true. The investigation is proceeding well. I think the ICI is doing a good job. And siyempre the courts are going to take over. Hindi naman pwedeng basta sampa ka na lang ng sampa ng kaso na hindi mo hinandaan ng husto kasi madidismiss lang yan. Pero dito sa mga nakikita natin, mukhang marami talagang ebidensyang lumalabas. Siguro kaya na rin nagpanic na rin ito si Zaldy Co eh, kasi unang-una, pag na-filean siya ng kaso, may basis na para bawiin yung passport niya. Di ba? Dahil magkaka-warrant of arrest yan, sigurado. Paglabas ng warrant of arrest, hindi siya sumipot, cancel passport niya, saan siya pupunta? Babalik na lang siya sa Pilipinas. So, baka nagpapanik siya kasi alam niya malapit na. Kasi kung sinusundan ninyo ang ginagawa ng ICI, ng Department of Justice at ang Ombudsman ngayon, sobrang daming ebidensya lumalabas. Mga testimony, grabe. Okay? So sa akin, yun ang bantayan natin. If you're really interested in seeing accountability here, let's pay attention to those and let's support the investigative and prosecutorial bodies. Di ba? So it's madali sabihin, ay, walang nangyayari dyan. Walang nangyayari. Hindi sila nagbabasa ng dyaryo. Ang daming nangyayari dyan. Kaya nga araw-araw yan ang binabasa natin, di ba? Oh. So no, it's not true that the investigations and everything else are not proceeding.
Good afternoon po, Kong. So Rose po sa UNTV. Kanina po na-mention niyo po, DS Puno, na si Zaldy Co ang most guilty. So you're believing po na he's behind the anomalous insertion sa 2025 budget?
No, he is claiming to be behind the insertions, hindi ba? Pinakiusapan daw siya ng presidente at saka linagay niya doon dahil kinausap siya ni Secretary Pangandaman at saka ni Usec Bersamin. Siya nagsasabi. Di ba? Hindi ko alam kung alam, naintindihan niyo yung sinasabi niya eh. Di ba? Because now he has to prove that since he was the one that put it there, that nobody else is guilty. Di ba? So, I mean, yan ang ibig ko sabihin. Kaya parang nakakapag-alangan patulan yung mga sinasabi niya. Kasi he's contradicting himself every step of the way eh. Alam mo yon? Parang ang hirap paniwalaan talaga. So,
So DS Puno, it does not merit any investigation from the ombudsman or any investigating body. Yun pong mga alegasyon niya.
Hindi kasi why are we saying that he is probably the most guilty? Number one, he was the APRO chairman. Di ba? Kaya nga tinanggal ng Congress yan in January kasi wala nang may tiwala sa kanya at that time eh. Okay? Now, so tinanggal siya ng Congress, ilang buwan yan na umiikot-ikot siya, umalis ng Pilipinas, etc. Then naglalabasan ngayon ito, lahat ito mga to. Lumabas yung mga sa Mindoro, eh, sino yung isang mga kontratista na nandun? Siya. If you look at all of the lists of contractors, andun yung kanyang kumpanya. Paano siya nagkaroon ng kumpanya? Eh, APRO chairman siya. I think his lawyers should shut him up so that he stops self-incriminating. Alam mo, ini-incriminate niya ang sarili niya sa mga sinasabi niya eh. Then, tatakpan niya by saying, "Ah, may magpapapatay sa akin." Ang dali sabihin yan eh. Di ba? Pero sa society natin, sa lipunan natin, ordinaryo ba yung ganun? Parang hirap gawin, lalo na yung matataas na opisyal, di ba? Basta, basta, basta na lang pwede magpapatay ng kahit sino. Ano bang klaseng, ano yan? Kwento yan. So I think we have to be careful listening to this guy kasi ano eh, you can make the most ridiculous and outlandish statements and you get more attention the more ridiculous and the more outlandish. Di ba? And that's what's happening here. So, sige, patulan natin sandali para ma-point out lang natin saan mali lahat yung mga sinasabi niya at imposible. Di ba? Pero after a certain amount of time, let's go back to what we're supposed to do, which is investigate all of this corruption, prosecute those that are responsible for this corruption, and put them where they belong, which is in jail. Di ba? Yun na, wag na tayo magpalihis-lihis pa eh. Sundan na lang natin ito ng tama. Yun ang panawagan namin sa aming partido. Kasi parang mga to talagang parang ano eh, parang diversionary tactic talaga. Eh syempre, wala na siyang paliwanag. Sana sagutin niya yung mga paratang sa kanya, di ba? Dapat handain na nila yung sagot niya sa korte. Kasi kung hindi siya sumagot ng maayos, ang lawyer niya, eh may kalalagyan siya, hindi na tatagal, di ba?